Uhahay, may bagong update na naman si Meta. Yung Facebook Reels natin is pwede na po natin lagyan ng yellow basket katulad sa ibang platform. Katulad nito guys, hindi po yan advertisement. Yan ay ginawa ko kanina lang kasi napansin ko na pwede pala tayo gagawa ng ganito. Tinatry ko lang yan. Yung link guys, kukunin natin sa orange app, i-transfer natin dito sa blue app. So ituturo ko sa inyo ngayon step by step. Ito po guys is additional po sa ating income. Pwede dito sila mag-order ng product. So kapag makakita kayo ng ganito sa aking mga videos guys, is hindi po yan advertisement. Parang ano yan, affiliate yan guys. So kasi restricted ako ngayon guys, wala po akong advertisement. So tara guys, samahan nyo ako para ituro ko sa inyo kung paano yan gagawin. Buksan natin ang Facebook apps natin guys. Yan ang first nating unahin gawin. Then pindutin yung plus sa taas. Then reel. At dyan guys, pipili tayo ng video na i-upload natin sa ating Reels. Then ito guys, i-next mo, pindutin mo yung next. Then punta ka sa, lagyan mo muna ng title. Then punta ka sa baba guys, is hanapin mo yung see more settings. Pindutin mo yan. Then pagkatapos guys, is hanapin mo yung earn money. Diyan sa earn money guys, diyan makikita natin yung add product link. Then pindutin mo yan. Diyan guys is diyan natin ilagay yung link na galing sa Pink Apps. Yan guys is optional lang. Pwede hindi yan natin lagyan. Optional lang kasi yan. Kapag nilagyan mo nga yan, is dyan, yan ang makikita natin doon sa video natin guys. Then i-on yung add partners, paid partnership. Then pindutin mo yung save sa taas. Then pagkatapos guys, share now. I-share mo na yung video mo sa Reels. So ito yung makikita natin guys sa video natin.